after natin tanongin pag malapit na Teka doktor nun Tagpila mo na yung saging Saging na? Ha? Ano sa pila yung baligyan mo te? boy kasaba, mama Kana, ano sa sulod na? Kana lang saging Nana, kamote? Oo <tinyak> Kala ka po kamote Tagpila ka po kamote Sige po Sige Sige <laughs> Kanin lang kote. May plastik te. Oo. Oh. Ug kamote pod. Ginihara ka nang libot te. Mga alawa ano lang yun se. Ah. Sangit-sangit naman po. Ah, uh, gauwan man to ganiha. Ha? Gaulan man to. <inaudible> nang libot gyapon ka to. Oh. Inayin. kadaadlaw na tayo sa dyante. Ah, mga kadaadlaw man malibod ay? Oo. Magbagyo, de dyan kita ang kalibod. Ay, kwarta. Kanalante? Ano? Kano'n sa pabang sila. Sige, sige. Ano sa inyo, ate? Ano, ah, wala ka na, na misteryo, sir. Ah. Kanoon. Ah, sige. Kanoon. Kanoon sige, sige. Ah, na na misterio, ah. ah, sige. Kanoon. Kanoon sa pahitle, sa. Ay lang na Ay lang na ayolah masuk le. ayolah mas <laughs> sige-sige, di, di akhir aku di akhir aku Sa karkar Kar. <laughs> ha? Sa Lungsud. Sigi-sigi, amping dia, amping. Entang apa? Nah. nih dia tiap. Terima kasih. Megi. At least magtatabang na nanonimo. Salamat, Ges. <laughs> sige, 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 lang sige, oh, Ray, mo, sige pa, mo, <laughs> amping. Na hinilantya kay. Orey, mag Sige, salamat. Amping, teh. Pakasen. Hoy, oy, paria, paria ta ka tulid ko sagka. Ah. Sige, amping. Sige, sige. Ayoy, ayoy.